Dami kong labahin guys, oh. <clears throat> 1 week ko na labahin. May nakasalang na dun guys. So, <clears throat> dahil off ko ngayon guys, umpisahan ko ng maaga ang paglilinis ng bahay. <laughs> Ay, buhay. Oh, yan. 7:20. So, kailangan mag-start na ako para matapos din ako ng maaga guys. Oh, yan. Yan, hindi pa tapos. Kailangan kong mag-open. Ang ganda ng araw ngayon guys. Kaya pwede maglaba guys. Yan. Yan, pati kwarto. Yan, shorts ng asawa ko kung saan makahubad ng shorts. Doon din iiwanan. Hay. Yan yung kwarto namin. Hindi pa din ano. Kailangan anuhan ko ng bedsheet. Baguhan. Ano ba yun? <clears throat> Palitan. Yan guys. Off ko. Kailangan maglinis. Pero kakain muna ako guys bago mag-umpisa. Yan guys. Ayan. Naubos na guys yung <laughs> ayan, may last na lang. <clears throat> Ayan. Pero ito yung mga ano. Ay, hindi ko to naisama. Oh my goodness. Ayan, basahan na lang siya guys. Ito ubos na. So, makapagpahinga na ako guys. Ayan, nakapag-map. Dito na lang ang problema ko. Toilet. Dito, sa shoes. Sa kabilang kwarto. At saka, ito, tutupiin ko guys. Oh my goodness, marami pa akong tutupiin. Di pa tapos guys. Pero nagmo-mobile ako. <laughs> Ayan, magna 9 o'clock na siya guys. Nag-start ako ng 7:20. Pero dito na, malinis na siya guys. Ayan. Ang <clears throat> araw ko sa off. Off day. Buhay off day. <laughs> Yan guys, tapos na lahat. Yan o, tapos ng labahin ko. Saka yung kwarto, malinis na rin. Yan, toilet. Toilet na lang hindi pa nalinis pero sa Thursday na yun. <clears throat> Yan, watch TV na guys. Ayan, ito na lang ang tutupiin ko guys.
No, she just spoke. I can hear you, Mom.
I can hear you.
Yan.
Why is this happening?
Yan na yung nilabhan ko, guys.
Shelby?
Ang dami.
Yes.
May sa taas pa. Yan. Pero mas maganda ngayon, guys, kasi maganda yung araw. Hindi umulan, hindi katulad kahapon na umulan ng umaga. Yan, ngayon okay-okay na siya, guys. <clears throat> Yan. Ganda ng araw. So, ito na lang ang problema ko. Tutupiin ko na lang habang <laughs> nanonood ng TV, guys.
Shelby?
Yan. Yan.
Can you, like, tell your brother to go home?
Dito malinis na rin, guys. Ayan. Ito na lang ang problema ko, guys.
I love you, Mom.
Yan ako muna kasi hindi ko... Yan. Habang nanonood, guys, kain tayo chocolate, guys. Snickers. <clears throat> Snickers! Baka naman dyan.
Everything seems to check out.
Well, I have never, in my 25 years of medicine, seen anything like this. Are you sure she was directly hit by lightning?
From all witness accounts, yes.
We're waiting on the footage from the school, their surveillance cameras.
Now, again, I've never seen anything like this.
You checked everything, right?
Well, every test we ran has turned up nothing. Her blood pressure is slightly elevated, but other than that, nothing.
Okay.
Coming up, an amazing story of a local teen that is struck by lightning and lives. And we have the video to prove it.
Hindi ako makapagsalita, kumain ako ng chocolate.
That's next when
Am I supposed to carry the 5?
Yeah, I think we can do that.
Yan.
Your mama be downstairs in a minute. She'll be back.
If I carry the 5, am I supposed to add it to this number?
Baby, look, if that's the right thing to do, that's what you do.